Taob kay Mayor Jose Manalo ang G sa Gedli ni Yorme Isko Moreno. Binuong karakter na Mayor Jose, isang patama nga ba? Alam natin na naging laman ng social media at nagbunyi ang Eat Bulaga ng tape nang umangat ang ratings nila ng ilang puntos kumpara sa EAT ng TV5 at It's Showtime. Abot-abot ang pasasalamat ng mga host na pinangungunahan ni Yorme Isko Moreno at Paolo Contis. Dahil nga raw ito sa segment na G sa Gedli kung saan ay namimigay ng papremyo si Yorme Isko Moreno sa kaniyang mapipili. Subalit kung ating susuriin, ay ito rin yung mga panahon na absent si Jose Manalo sa EAT ng TV5 dahil nasa ibang bansa ito at nagbabakasyon. Alam ng marami na ang pagiging kwela at kakayahan ni Jose Manalo pagdating sa komedya. Dagdag pa rito ang pagiging mahusay niya sa pagharap sa mga simpleng tao, kung paano niya ito pakikitunguhan o kaya naman kuhang-kuha niya ang suporta at puso ng mga simpleng kababayan natin na naninirahan sa mga barangay sa Kalakhang, Maynila. Alam na alam niya ang dinaranas ng mga ito dahil hindi ito nalalayo sa buhay na pinagdaanan ni Jose Manalo. Ganoon din naman si Yorme Isko Moreno. Laking squatter siya at namuhay nakapos sa lahat ng pangangailangan. Bagamat may kani-kanya silang personalidad at magkaibang diskarte sa pagharap sa mga kababayan natin sa segment na kanilang pinangungunahan, ay hinding-hindi pa rin maaalis sa mga kababayan natin ang sila'y pagkumparahin. Lalo na, totoong magkalaban ang dalawang noontime show, hindi lang sa ratings, kundi maging sa korte, dahil sa mga issue na may kinalaman sa kanilang mga programa. Ang pagbabalik ni Jose Manalo sa EAT ng TV5 mula sa bakasyon ay naging malaking pasabog. Dahil ito sa pagbuo ng karakter na Mayor Jose, ang mayor ng buong Pilipinas. Tuloy-tuloy na nga itong sinuportahan ng mga legit Dabarkads. Sa bawat ere ng Sugod Bahay ay may mga pakwelang proyekto at iba't ibang gimmick si Jose Manalo na talaga namang swak na swak sa mga taga-barangay. Bagay na tila kulang sa segment ng Eat Bulaga na G sa Gedli. At kahit bumubuo rin sila ng karakter sa katauhan ni Buboy Villar bilang si Prinsipe Sedi, ay hindi ito ganun katanggap at kakwela. Siguro, dahil bata pa at kulang pa sa karanasan si Buboy Villar.
Samantala, sinasabi naman na ang pagbuo raw sa karakter ni Jose Manalo ay isang patama kay Yorme Isko Moreno. Lalo na't iba ang nakikita ng mga nagmamasid kung bakit pinili ni Yorme Isko Moreno ang maging host ng Eat Bulaga at pangunahan ang segment na G sa Gedli, kung saan ay lumalapit sa mga pangkaraniwang tao. Kaya naman, tila nababahiran ng pamumulitika ang ganitong gawain ni Yorme Isko. Lalo na't hindi niya naiiwasang banggitin ang kanyang dating posisyon bilang mayor ng Maynila. Sa ating panahon ay totoong mapanuri, mapagmasid, at syempre nag-iisip ang mga kababayan natin. Hindi lang ang pagiging simpleng host ang tunay na layunin ni Yorme Isko, kundi ang manatili siya sa mata ng mga kababayan natin. Visible sa araw-araw sa telebisyon, nakikita sa buong bansa na namimigay ng regalo. Isang malaking bentahe ito upang lalo pa siyang makilala at ito'y malaking puntos para sa pinaplano niyang muling pagsabak sa mundo ng politika sa taong 2025 para sa senatorial election. Samantalang ang pagiging mayor ni Jose Manalo sa Sugod Bahay ay isang karakter na katang-isip lamang, na ang tanging hangad ay magbigay ng aliw sa mga legit dabarkads at wala itong halong pamumulitika.